Noong unang pagparito ni Jesus, inihandog niya ang kaniyang buhay gaya ng isang kordero upang yaong mga sumasampalataya sa kaniya ay tumanggap ng pagtubos. Ngunit sa kaniyang muling pagparito, hindi na siya gaya ng kordero, siya ay darating bilang leon upang hatulan ang sanlibutan, gantimpalaan ang mga matuwid, parusahan ang masasama, at itatag ang isang kahariang matuwid. Ang Panginoon ay minsang nagpropesiya, "At kung ang sino mang tao'y nakikinig sa aking mga pananalita at hindi ingatan, ay hindi ko siya hinahatulan, sapagkat hindi ako naparito upang humatol sa sanglibutan, kundi upang iligtas ang sanglibutan. Ang nagtatakwil sa akin at hindi tumatanggap sa aking mga pananalita ay mayroong isang hahatol sa kaniya. Ang salitang aking sinalita ay siyang sa kaniya'y hahatol sa huling araw." Sa pagbabalik ng Panginoon, ililigtas niya ang mga tunay na sumusunod sa kaniya at lilipulin ang mga tumatanggi sa Diyos at hindi kumikilala sa kaniya. Paano natin matatanggap ang kaligtasan ng Diyos? Hindi sapat ang maniwala lamang. Dapat tayong sumunod sa salita ng Diyos, tanggapin ang kaniyang